Senator Bato de la Rosa, mga kababayan ko, naghuhurumintado. Aba, mga kababayan ko, ha, medyo mainit-init po to. Marami na pong binitawan na salita ngayon si Senator Bato de la Rosa kaugnay sa pagkakadawit niya sa ICC. Ngayon, ang tanong ng taong bayan, mga kapatid, kailan kaya susunod itong si Senator Bato? Makitanong natin yan kay former <laughs> Senator Trillanes soon, mga kababayan ko, kung kailan susunod si Bato sa ICC. Pero ang tanong, mga kababayan ko, may posibilidad bang makulong si Senator Bato de la Rosa at madala sa the Netherlands para maalagaan si Duterte? At saan nga kung sakaling magkaroon ng warrant ng ICC, mga kababayan ko, dito ba siya sa Pilipinas lilitisin o sa ibang bansa? Yan ang pag-uusapan natin dito sa balitang ito. Okay, let's do this.
Hihingi raw ng proteksyon sa Senado si Senator Bato de la Rosa sakaling hainan na rin siya ng arrest warrant ng International Criminal Court o ICC.
What the? <laughs> Senator Bato de la Rosa, is that you? Ay! Alam mo, no? Totoo yung sinabi ni former senator and running for mayor ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes. Bilog ang mundo, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan ko, si Bato ang nagigipit ngayon. Dati, si Trillanes, mga kababayan. Tama? Naaalala nyo si former Senator Trillanes. Nandoon, mga kababayan ko, sa Senado. Pinilit tanggalan ni Digong ng amnesty, mga kababayan. Tama, pinilit tanggalan ni Digong ng amnesty dahil wala siyang mahuli na korupsyon kay Trillanes, pinilit niyang tanggalan. Mga kababayan ko, alam nyo ano nangyari? Diba? Nagtago si Trillanes sa loob, hindi pinabayaan sa Senado. Ngayon naman, mga kababayan ko, ito naman si Bato de la Rosa naman ngayon ang napapahamak, mga kababayan ko, sapagkat siya naman ang magtatago ngayon sa Senado. Humiling si Bato de la Rosa kay Chiz Escudero na huwag siyang basta-basta ibigay sa ICC, mga kababayan. <laughs> Tignan niyo mabuti, panoorin niyo to.
Giit pa ng senador, pakiramdam niya, tinraidor sila ni Pangulong Bongbong Marcos, lalo't nangako raw ito na hindi makikialam ang ICC. Ang kanyang eksklusibong panayam nasa Frontline. Nasa Frontline report ng ang aming Mindanao correspondent na si Bril Montalvo.
Ito, mga kababayan, ha. Mga kababayan ko, tinraidor daw ni PBBM, mga kababayan ko, si dating Pangulong Duterte. Magkakaalaman tayo. Sige, tuloy.
Sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, umugong ang pangalan ni Senator Bato de la Rosa dahil kasama siya sa reklamo sa International Criminal Court o ICC bilang nooy PNP chief nang ipatupad ang tokhang.
Totoo yan. Talagang damay siya dito and talagang may record na idadamay siya. Nakasama siya talaga. Not idadamay, kasama siya talaga.
Sa eksklusibong panayam ng News 5, sinabi ni De La Rosa na wala pa siyang nababalitaan tungkol sa kanyang arrest warrant mula sa ICC.
Nawala ang tapang ni Bato eh, no?
Wala pa. Ang alam ko, wala pa.
Ang alam niya wala pa, pero surprise.
Pero,
Ang balita ko kasama to, pero I will not splook anything kasi meron akong alam, mga kababayan ko. Wait nyo na lang kung paano dadamputin to.
I know, darating at darating yan. Hintay lang natin.
Giit ng senator, kung sakali mang lalabas ito ay hihingi siya ng proteksyon mula sa Senado.
Ano daw? Ano sabi mo kay Trillanes nun? Naalala ko, shoutout kay Tita Lily Ragasa for 24 months subscription. Ayan mga kapatid, nakikita nyo ngayon. Alam mo <laughs> Senator Bato de la Rosa, kinain mo yung mga sinabi mo eh. Sa totoo lang, kinain mo yung mga sinabi mo. Sabi mo pa nung kay Trillanes, come on, Mr. Trillanes! Make my day! Oh. Bandang huli, <laughs> come on, Mr. Trillanes! Magtatago lang ako! Don't make my day! <laughs> Diba? Ang atapang atao nung una. Bandang huli, atakot ngayon. Oh. Di ba mga kababayan ko, sabi mo, oh sige, Mr. Trillanes, come on, come with me, make my day. Sabi mo, di ba? Oh, tapos ngayon mga kababayan ko, <laughs> eh, magtatago muna ako sa Senado, magpapaalam muna ako kay Chiz Escudero. Ay! <laughs> What? <laughs> Atapang nung una, atakot ngayon? Wala ang lakas ng loob magpakatay, magpagurgur, tapos matatakot ngayon? What? Lupit mo, pre! <laughs> Tuloy.
I will avail of the protection from the Senate.
Ah, gagayahin mala Trillanes ka pala. I will avail the protection of the Senate.
Then pag hindi na kaya lang akong protektahan, then I will turn in myself peacefully.
Ah, pag hindi na kayang protektahan daw ng ano, I will return peacefully. Yun naman pala, susuko naman na maayos.
Humiling din siya ng proteksyon kay Senate President Chiz Escudero.
I hope he can protect me up to What extent na kaya niyang i-afford sa akin.
Eh, na, tutulungan ka naman ng Senado, syempre.
Ana, wala pa akong pagdududa sa kanya.
Ayon kay De La Rosa, hindi na nakakagulat ang paglabas ng arrest warrant laban sa dating Pangulo.
Hindi talaga nakakagulat yun. Sabi ko nga sa inyo, kami nga, hindi nga nagulat eh. Mga kababayan ko eh. Kasi 3 days pa lang, alam na namin eh. Diba?
Pero ikinalulungkot at ikinadismaya raw niya ang naging aksyon ng Marcos administration.
Ayan na naman si Bato, sisisi mo na naman sa mga Marcos, mapapahama ka na naman yan eh. Mapapahama ka na naman yan. Sige, gawin mo na naman yan.
Pakiramdam daw ng senador, trinaydor sila ni Pangulong Bongbong Marcos lalo't nangako raw ito na hindi makikialam sa ICC.
Ngayon magsasalita kayo ng, alam mo ha, Senator Bato ha, mawalang galang ha. Mawalang galang lang ha, Senator Bato. No, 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 please don't mind me, Senator Bato. No? Kayo ang traidor eh. Di ba? Kayo ang traidor eh. Alam mo, sinabihan ka na ni Presidente Marcos eh. Hindi ba papasukin ng ICC sa Pilipinas? Hindi niya hahayaan nyo gawin na mahulihin kayo. Pero anong ginawa nyo? Binalahura nyo si Pangulong Bongbong Marcos umaga, tanghali, gabi, sabihan nyo ng adik, bangag, adik. Di ba? Pagdiinan mo pa sa Senado na ano, si Pangulo, na naniwala ka sa puncher. Alam mo, sinabihan ka na ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi niya papapasukin ng ICC. Nangako na si Presidente sa'yo eh. Tama ako, mga kababayan. Pero anong ginawa mo? Tinraidor mo pa nga si Pangulo eh. Biruin mo nang dahil lang kay ano, nang dahil lang dun sa mga kababayan ko, nang dahil lang dun sa puncher, mga kababayan ko, pinapaniwalaan mo yung professional liar. Tapos ngayon, mga kababayan ko, sino may ganang protektahan kayo? Sino may ganang bigyan kayo ng pansin at arugain kayo? Sino may ganang bigyan kayo ng kalinga kung araw-araw yung sinasabihan sa social media ng bangag? Adik. Di ba? Drug lord, ganito, ganito, ganyan, whatsoever, etc. Lahat ng panlalait, naririnig niya sa kampo ninyo. Sino magaganahan, mga kababayan ko, na protektahan kayo? Alam nyo, from the beginning, ha, from the beginning, Senator Bato, ha, Senator Bato, if you're watching right now, from the beginning, Senator Bato, iningatan kayo ni Pangulong Marcos. Tama? Iningatan kayo ni Presidente. Hindi kayo pinabayaan. 'Di ba? Kahit dinadarag kayo. 'Di ba? Hindi kayo pinabayaan. Hindi wala naman, hindi niya pinapapasok ang ICC. Mga kababayan, the reason kung bakit, mga kababayan ko, kasi meron kayong ano, merong kasunduan at ang namamagitan ay si Sara Duterte. Anong ginawa niyo una kay Presidente? Sinubukan niyo traidorin? Sino? Si Martin Romualdez.
Dahil pag napabagsak nyo si Martin Romualdez, pwede nyo ipa-impeach si Pangulong Marcos, mga kababayan. Suddenly na-prevent. Doon nangyari ang gusot at hidwaan sa pagitan ng Duterte at Marcos, mga kababayan. Ano nangyari sumunod, mga kababayan ko? Pinatutsadahan nyo na ano, adik. Sorry, excuse me. Adik, bangag. Sinabihan nyo ng ganyan si Pangulo. Pinagsalitaan nyo sa harapan ng maraming tao. And the former president said, may presidente tayong adik! Naalala nyo yun, mga kababayan ko? Di ba? Naalala nyo yun sa Davao. Sinabi niya yun sa presidente. Di ba? Pinagdiinan niya, tinatak niya, inimpluwensyahan niya yung taong bayan na si Pangulong Marcos ay tinatak niya na isang adik. Paano gaganahan si Presidente Marcos na kanakalinga kayo? Sa totoo lang, parang ganito situation ngayon sa inyo, Senator Bato eh. Huwag kayo magpa-victim dyan. Inaabot ni Pangulong Bongbong Marcos yung kamay niya sa inyo at dalawang kamay niya inaabot niya para hindi kayo mahirapan. Anong ginagawa niyo? Tinataga niyo sa kamay si PBBM, di ba? Hindi, kahit iabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang kamay niya sa inyo, tinataga niyo ang kamay niya. Di ba? Kahit protektahan kayo ni PBBM. Sa tingin niyo, mangyayari ba yan? Mga kababayan ko? And sasabihin niyo ngayon, I feel na tinraidor ako ni Pangulong Bongbong Marcos. Anak ka ng teteng. Doon nga lang sa puncher na ginawa mong pa-issue mo. Pinaniwalaan mo yung dakilang sinungaling. May basis na pala ngayon yung puncher. Pag binutasan ng puncher yung papel, legit. Di ba mga kababayan? Tapos ngayon, sasabihin nyo, traidor si BBM. Eh, hindi nga pinapasok ni Pangulong Marcos yung ano eh, yung ICC eh. Mga kababayan ko eh. But we forgot that we are member of Interpol. Di ba? Doon nayari si Digong. Hindi sa ICC. Mga kababayan. Oh, nalaman niyo yan.
Paglabas ng arrest warrant laban sa dating Pangulo. Pero ikinalulungkot at ikinadismaya raw niya ang naging aksyon ng Marcos administration.
Di ba?
Pakiramdam daw ng senador, trinaydor sila ni Pangulong Bongbong Marcos lalo't nangako raw ito na hindi makikialam sa ICC.
Hindi nagtatraidor ang gobyerno natin. Naunang nagtraidor kayo. Eh kahit ako ang presidente eh. For example lang, kahit ako ang presidente ng bansang Pilipinas, sinasabihan niyo ako ng kung ano-ano, eh walang problema sa akin. 'Di ba? Papasukin ko yung papasukin ko yung Interpol, padakip ko kayo para mawalan ako ng sakit ng ulo.
Him, I just would like to tell him that I'm so sad na meron tayong Pangulo na walang isang salita.
Walang isang salita eh, kayo nga walang isang salita. Hindi nakialam ang gobyerno natin sa pagdakip sa inyo. Ang problema lang, kaya naman harangan ni PBBM talaga yon. Kaso, bakit naman ako presidente, di bahala kayo dyan. Sakit na kayo ng ulo sa bansa. Gumagawa lang kayo ng gulo.
Very much betrayed.
Ngayon, binitray na kayo.
I felt betrayed dahil siya mismo nagsabi sa akin na ni gabuhok ko or kay Pangulong Duterte eh hindi mahawakan ng ICC.
O di ba sabi sa'yo, niga buhok mo, hindi mahahawakan ng ICC. Tanong ko lang, Senator Bato, wala ka namang buhok. Baka nagkakamali ka dun, ha, Senator Bato. O bakit? Tama naman yung sinabi ni BBM, ha. Niga buhok mo, hindi mahahawakan ng ICC. Ang tanong ko dito, may buhok ka ba, Senator Bato? Di ba mga kababayan? Ang liwanag, mga kababayan ko. Ang liwaliwanag, mga kababayan. Ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, niga buhok mo, hindi mahahawakan. Eh ang tanong ko dito, mga kababayan ko, may buhok ka ba, Senator? Diba? Ano yun ang pinakamalaking tanong doon? May buhok ka ba? Eh wala. Kaya okay lang. Kaya pinapasok siguro ni BBM. Kaya pala pinapasok ni Bongbong Marcos, eh wala naman pala mahahawakan na buhok mo.
Dahil sabi niya, kung i-allow ko yan na makialam ang ICC dito, baka after the Dutertes, after sa inyo, kami na naman ang next na imbestigahan yan.
Wow!
So naniwala ako, pero iba ang nangyari ngayon.
Hindi iba nangyari. Hindi iba nangyari. Kayo ang totoong nagtraidor sa Pangulo. Maraming salamat po, Tita Ruiko Aiko, for your $9.99, mga kababayan ko. May super chat tayo. Maraming salamat po, Tita Ruiko Aiko from Hawaii. Ayan ha. Mga kababayan ko, di ba? Tingnan niyo mabuti. Imagine niyo nga yan, mga kababayan. Di ba? Tinraidor daw si Bato ni BBM. <laughs> Tinraidor daw si BBM si Bato. Imagine that, mga kababayan ko. Paano ka tatraidorin ng Pangulo? Eh, kayo nga talaga ang nagtraidor. Paawa.
Mabigat naman ang naging mensahe ng dating PNP chief kay CIDG Chief Major General Nicolas Torre III na nanguna sa pag-aresto sa dating Pangulo.
Well, I just would like to tell him that huwag sana tayong magpakalasing sa power.
Nako, hindi naman nagpapakalasing sa power si General Torre. Minental block na kayo.
Binlap kayo ni General Torre. Ano ba, Mr. Senator De La Rosa? Binlap kayo ni General Torre. It was a strategy to trigger. Nako, parang di kayo naging police. Alright. Maraming salamat po kay Tita Judy Basco from Seattle, USA for your $10. Maraming salamat po, Tita Judy. Ayan, maraming salamat kay Tita Ruiko Aiko from Hawaii and Tita Judy Basco from USA. Maraming salamat po. Thank you very much for your super chat. Ayan, may pambili tayong bagong camera. Hey, <laughs> hindi pang Hong Kong ko na yan. <laughs> Uy, nabubuking. Ayan ah. Alam mo, hindi yan, si General Torre, minental block kayo ni General Torre. Di nyo alam. Huwag kayong magalit kay General Torre. Minental block kayo ni General Torre. Hindi siya nagpapakalasing sa power, mga kababayan ko. Minental block kayo. Alam mo, binablap ni General Torre yung mga nakapaligid sa kanya eh. If that is happen na matrigger yung mga tao doon, magkakalasan yun, maa-out of focus sila, makukuha si Duterte at maisasakay doon sa eroplano ng maayos. Mga kababayan ko. Hindi hinahatak. Diyos ko naman.
Yun lang, huwag tayong mapakalasing sa kapangyarihan. Because all these things shall pass. Nasigang-siga ka, na kaya mong pagsabihan yung former president na hihilain ko yan, hihilain ko yan.
Eh talagang mini-mental block niya and it's working. 'Di ba? Naging ano ka na, ano ka ba? Naging PNP chief ka, alam mo naman yung diskarte ng CIDG. Ano ba yan, Senator Bato?
That's too much.
Sa kabila ng pagkakadetain ng dating Pangulo sa The Hague, Netherlands, naniniwala si Bato na makakauwi ito ng Pilipinas. Kumpiyansa rin daw siya na malulusutan nila ito.
We were together when we waged the war on drugs. I'm very confident na malulusutan namin ito.
Ayan, malulusutan nyo to. Good luck. Like I said, it was a good luck kung makalusot kayo. Ako, good luck na lang talaga sa kanila, Senator Bato, kung makakalusot po kayo. Anyway, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. And this is Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Huwag nyo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. At anong komento nyo dito sa reklamo ni Senator Bato de la Rosa? Comment mo na, mga kababayan. Number 134 sa balota, ABP Party List, mga kababayan ko. Alright.